Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa patuloy na lumalalang bangayan ng Duterte at Marcos ay nag-umpisa ng magkalkalan ng baho ang isa't isa at paunahan na lang kung sino ang mas mapupuruhan. Bentaha kapag ikay nasa gobyerno dahil panig mo ang napakaraming politiko at may access ka pa sa napakalawak na intelligence ng gobyerno. Nangyari na rin ito noon sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nang kanyang diniin sa kaso ng iligal na bato ang dating senador na si Leila de Lima. Kung preso ang ginagamit na witness laban sa mga Duterte ngayon, hindi ba't preso din noon ang ginamit ng kanyang mga kaalyado para mawasak ang kredibilidad ni de Lima?
Sa level po ng pagiging DOJ Secretary at level po ng spokesperson ng lahat ng bilanggo, masasabi ko pong malapit kami sa isa't isa.
Sino ang mag-aakala na ang tinaguriang berdugo, berador at Angel of Death noon ng programang laban kontra sa iligal na bisyo ni Duterte ay siya pala ngayong mas lalong magpapalugmok sa kanila? Siya ang dating hinangaan at pinuri dahil siya lang naman ang umutas sa buhay ng pamilyang kinakatakutan sa Ozamiz na mga Parojinog. Bulagta ang dating mayor ng pinagraratrat at hinagisan pa umano ng granada ng tropa na bumira sa kanila. Ito ang raiding team sa pamumuno ni Police Colonel Jovie Espenido. Kahit ang mayor ng Iloilo City noon na si Jed Patrick Mabilog ay kinilabutan dahil sa balitang maa-assign doon si Colonel Espenido, kaya hindi nagtagal ay sumibat ang mayor sa ibang bansa. Ngayong nakafocus ang Kongreso sa pagtalakay sa nangyaring EJK sa panahon ng dating Pangulo, ay walang may nag-akalang si Coronel Jovie Espenido ay ididiin si Duterte at Bato. Base sa affidavit na isinumite ni Espenido sa Kongreso, ay direkta siyang tinawagan ni Nooy PNP Chief Bato de la Rosa. Itinalaga bilang chief ng Albuera Leyte at binigyan ng isang order.
So nung kayo po ay nagkausap ni then Chief PNP Bato de la Rosa, ano po yung mga specific instruction niya or marching order po sa inyo?
Ang instruction lang na tulungan mo ako, Jovie, at saka si President Duterte ang about this war against illegal drugs. So dapat galingan mo ha. Ikaw ang i-assign ko as Chief of Police ng Albuera. So dapat mawala na yung mga drugs sa Albuera. So Your Honors, yun yung natandaan ko.
Meron po ba siyang sinabi kung paano mawawala ang mga drugs sa Albuera?
Any specific instruction?
Your Honor, Mr. Chair, ang police, isa lang ang word, general word na ibigay. Lahat alam na namin ang isang meaning din.
Ano po yun?
Pagsabi na mawala, kasali na yung mamatay.
Mamatay.
That is very obvious for us an officer, Your Honor.
So pag sinabi po sa inyo na mawala, ibig sabihin, mamatay, tao po.
So, by all means, Your Honor, masasabi ko.
By all means.
Yes.
Okay.
Sa loob lamang ng 18 dias ay winasak umano ni Jovie Espenido ang grupo ng kilalang ilegalista na si Kerwin Espinosa.
Paano po ninyo nagawa na sabi po ninyo kanina, 18 days na disband po ninyo?
Yes, Your Honor.
Paano po ninyo nagawa yan?
Nung ako na-assign sa Albuera, Your Honor, Mr. Chair, kaugalian ko talaga yung kausapin yung mga pulis nandoon assign kasi nung dumating ko 2 days after, nag-request ako kay Mayor na magpunta sa akin para mag-surrender. So, ang sabi ng mga police non-commission officer, yung mga sarhento, na magpa-relieve sila kasi takot sila na ako ang hepe na talagang madadali si Kerwin kasi alam nila ang prinsipyo ni Espenido, Your Honor, Mr. Chair. So, silang ang sinabihan ko muna na ito, totoo na tong trabaho natin. Samahan niyo ako para matapos ang problema, taga dito kayo sa Albuera. After 2 days, Your Honor, Mr. Chair, na pakinggan ko na lang through sa media na si Mayor Espinosa nag-surrender sa Camp Crame direct kay si PNP De La Rosa. At ako naman, Your Honor, Mr. Chair, may mga information na may bibinta pa ng drugs because 2 days pa ako doon dumating sa mansyon ni Kerwin Espinosa. Yun ang first ko na nag-buy-bust tayo ng malaking buy-bust natin na mga right hand talaga ni Kerwin Espinosa. I have here, Your Honor, Mr. Chair, sa accomplishment report ko sa Albuera since pagdating ko at saka pagkatapos.
Dahil sa personal na pinili ni Bato si Espenido, rason para direkta itong nagre-report sa kanya sa lahat ng kanyang mga galaw at hindi lang kay Bato ito direkta kung mag-report, kundi pati mismo sa dating Pangulo.
Lahat po ba ng galaw ninyo, diretso po ninyong nire-report kay former Chief PNP Bato de la Rosa?
Yes, Your Honor. Hindi lang kay Chief PNP, Your Honor, pati sa Presidente. Direct ako mag-report.
Diretso kayong nagre-report kay Presidente at saka kay...
Kay Chief PNP De La Rosa, Your Honor.
So yung Presidente pong pinag-uusapan po natin, si President Duterte.
President Duterte, Your Honor. Yes, Your Honor.
So pag nag-report ko po kayo kay President Bato, nagre-report din po kayo kay Presidente. Tama po ba?
Hindi, mas marami mag-report ako sa kay Presidente Rodrigo Duterte, Your Honors.
At diretso po kayo nagre-report Normal po ba ang isang, at that time sabi ninyo major kayo, normal po ba yon na yung isang major eh diretsong nagre-report po sa kanila?
Again, hindi, Your Honors. Hindi normal.
Okay. So ibig sabihin po, kayo po ay kumukuha ng instruction directly from the President and Chief PNP Bato. Tama po ba?
Yes, Your Honors.
Nang lumipat na si Espenido sa Ozamiz ay utos rin daw ito ni Bato at ang order sa kanya ay buwagin. In-neutralize by all means ang sindikato na hawak ng dating mayor na si Aldong. Ang katagang neutralization ay isa lang daw ang ibig sabihin nito pagdating sa mga kapulisan.
Sinabi ko, Your Honor, Mr. Chair, pag neutralization, it is very common for the officers na isa lang din ang meaning. No? By all means, ikaw na ang bahala ang operatives or ang frontliners or ikaw ang nag-implement ng istasyon or search warrant or warrant of arrest.
So does that include, Colonel, na ang pagpatay sa target?
Kasali na, Your Honors.
Nang kinumpirma ng isang congressman kay Espenido na kung ang order ni Bato na i-eliminate ang target ay ang ibig sabihin ba nito ay tudasin. Dito na umatras at piniling hindi sagutin ni Colonel Espenido.
So, kumbaga, parang sinasabi niyo po na yung order ni Chief PNP Bato to eliminate ay the same as saying patayin ang target?
Your Honors, Mr. Chair,
I understand if you
may you allow me to not to answer that question, Your Honors?
Ayon sa koronel, habang nasa Ozamiz siya ay kanyang nakumpirma kung gaano ka makapangyarihan sa kanilang lugar ang pamilya ni Aldong Parojinog dahil sa sindikato nitong galawan.
Pinapabayaan ko for 2 months, Your Honor, Mr. Chair, na magtrabaho ang Parojinog because before I assign in Ozamiz, I've heard a lot na dalawa ang PNP, dalawa ang LTO. Ang PNP, that means ang isa, Philippine National Police, yung isa, Police ni Parojinog. Yung LTO naman, Land Transportation Office, yung isa, Lawis Transportation Office. Pag PNP, lahat ng mga huli sa police natin, PNP, na Philippine National Police, i-turn over sa police ni Parojinog. So doon ang transaksyon. Kung ikaw naman manakawan ka ng mga sasakyan, doon ka magpunta sa police ni Parojinog sa office ng tinawag nila na Lawis Transportation Office para magbigay ka ng pera. Nalaman ko na yung lahat for 2 months na sila lang ang nagtrabaho. Manghuli sila for citizens arrest. Pinoprobe ko, Your Honor, Mr. Chair, na totoo talaga yung sinabi nila na dalawang pulis PNP sa Ozamiz, dalawa ang LTO.
Ang noon pang itinatanggi ng dating administrasyon ni FPRRD na kota ng mga pulis, pagdating sa paghuli ng mga tulak ay talagang binasag na ni Espenido at sinabi ang umano'y totoo.
The other quota naman at saka yung reward system, alam ng mga pulis lahat yun, Your Honor, Mr. Chair, na patayin, may reward. Kung mamatay yung nasa watch list, may reward system yon ang ibigay. Your Honor, Mr. Chair, maski may kasalanan yun o wala, may ginawa na totoong na buy-bust o wala, yun ang pag-intindi ko sa dalawang klase ng reward at saka quota.
Kung noon ay dinideny ni Espenido na may paglabag sa karapatang pantao ang isinagawang laban kontra sa ilegal na bisyo, ngayon naman ay kumbinsido talaga ito na meron ngang mga nangyaring paglabag sa human rights.
Well, during the height of the implementation of the war against illegal drugs, are you aware that during that time there were protests, violent reactions, or comments that human rights were violated?
Yes, Your Honors.
So do you agree that human rights were violated during those times?
Yes, Your Honors.
Ito pa ang mas matindi na sinabi ni Espenido na talagang mas lalong didiin sa pamunuan ng PNP.
Galing sa PNP ang drugs, ang illegal gambling, carnapping, kidnapping, galing sa PNP, Your Honor, Mr. Chair. Hindi ako matakot magsabi kasi alam ng mga pulis nandito kung ano ang trabaho, ano ang pulis.
Nang makarating kay Senador Bato ang isiniwalat ng dati nilang Angel of Death na si Colonel Jovie Espenido, ay kaagad itong naghugas kamay at ito ang kanyang paglilinaw.
Gawin mo lahat ng legal na pamaraan para mahinto yung problema sa droga sa lugar mo. Di ba? Kaya ka inasahin dyan para trabahuin mo yung droga. Oh, wala mo ko sinabi, inasahin kita dyan para patayin mo lahat ng mga adik dyan, lahat ng mga pusher dyan, patayin mo. Wala ko sinabi gano'n, di ba? So, yun lang. Trabaho mo yan as chief of police, linisin mo yung kapaligiran mo, magtrabaho ka para mawala ang problema sa droga.
Ayon sa iba, totoo namang naging epektibo ang ginawa noon ni dating Pangulong Duterte sa paglaban sa ilegal na bisyo. Kaso ang diferensya ay ang operasyong bara-bara at hindi pagsunod sa rule of law. Bagay na kanila ngayong hinaharap dahil ito ang ginagamit laban sa kanila para tuluyan na silang maiharap sa kinakakatakutan nilang ICC. Ikaw, pabor ka ba sa ginawa ng dating Pangulo noon sa pagwasak sa kalakaran ng ilegal na bato?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.